Hello mga madi, maayong gabi sa inyong tanan diha, no. O ganinang buntag naglabay ko sa mga gamit nga katong gikuha nato gikan sa luggage nga dili na mga gamit nga mga basura na jud. Ang nakuha nako ato kwintas lang ug kani nakakita ko og wala ko nag-expect jud kung unsay sulod niya. Ang ako lang jud ang nakit-an is sapatos siya. So nagdali-dali kog uli, ako ang gibilin diretso kay abrihan nako ni siya pag human ako work, pag uli na kog balay.
Kusang.
So maun So pag abot na kog balay mga madi, ako din siyang gidali-dalig abri ug mao ni akong reaction. Bati day ni ilabay nato ni siya balik. So daghan kay siya guys. I don't know kung unsa ni siya guys. Pero sa nakita nako is shoes. Oh, ah, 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 Majid. Wow. Wow. Shoes. Ka-nice niya nga shoes, guys. As in, nindot kay siya. Wow. Wow. Shoes siya, guys. Shoes. Shoes. Muban is sa ni. Oh, Crocs. Crocs iyang brand. Crocs. Wow. Crocs siya, guys. Tapos, this is, oh, Crocs. Crocs gyapon siya. Crocs. Crocs siya. Crocs. Wow, amazing. Bugat siya nga Crocs. Original siya nga Crocs, guys. Wow. Tapos, swerte. Wow, these shoes. Uy, love it. Nice kay siya nga shoes. Igni. Look at the shoes. Siya. Wow. Wow! Ka-nice niya, guys. So, next, naa pay isa is kabalo ani kung unsa ni, no?
Wow! Bag! Bag siya, guys! Bag! Wow! Wow! Bag! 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 これあの朝見てた、あそこ早く書いたでしょ。Ay, bag. 私朝書いたでしょ。これはもう取れたからゴミから。 <laughs> えー。いや、あの、これビデオ作ってるとさ。Wow! Wow, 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 wow! Grabe, ang daming bag, guys! Guys, super duper swerte. Swerte, swerte ta karon. Wow! Wow, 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 wow. Wow, guys. Oh, God bless gid kaini. Makashare. Wow! Wow, mga bag okay siya, guys. Nindot kay siya tela. Naa pa siya mga kuan. Naa pa siya mga brand, guys. Pandeo. See? See? So? Wow! Baga kay siya, guys! Ka-nice niya, guys. As in. As in, wala ko nagmahay. So, ganyan buntag. Wala, gibless ni sad ta ni God. Gibless tag mga nindot nga. Wow, pande. Branded siya, guys. As in, baga kay siya. Baga kay siya. As in, baga. Baga, baga, baga. Wow! Wow! Mahal diay kay ni siya, guys, no? Maskin katong mga lokal akong gitan-aw. Mahal kay siya, guys. Mahal kay ni siya. Mahal. So, naa pay isa. Wow! Hilig kay siya ing ani nga bag. Wow! Ing ani iyang hilig nga bag, guys. Sa naglabay. Wow! Feeling nako nakakita siya nga namazot. <laughs> Wow! Amazing! Super swerte! Nako. Oh my God! Panghatag nako ni siya kani siya kay shout out ka Lambert yun ni. Feel nako. Ganahan jud kay ka ani Bert original. Wow, wow, wow. Thank you, Lord. Sa basura.
Thank you na sad, Lord, nga na imuha na sad kong gi gitulak ganihang buntag nga. <laughs> Maskin late na ko, ako agyud siyang gipunit, gibalik na ko siya sa balay, giuli gyud na ko siya sa balay. three minutes na lang mularga na akong bus. Pero wow, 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 wow. Wow, puro siya original, baga kay siya mga kuan. Baga kay siya nga mga tela. Wow! Amazing! Nakaswerte jud ko. Ganinang buntag na ako ni siya gikuha, no? Oh my God! Wow, first time na ko makakita ging ani nga gipambasura, guys, nga ing ani kanindot nga bag. Ing ani. As in, naglabay kog basura ganina, so nakita na ako ni ang sapatos lang jud ako nakita, no, isa ni siya cellophane. So akong gitry, so naana ko wala na ko'y time, so niuli kog dali-dali sa balay para ihatod ni. So naana ko na ukayo na ko ni siya, abrihan nako ni siya, inig uli nako. So nagdali-dali ko gyud ganina kay three minutes na lang mularga na akong bus. Nya naglabay man ko sa basura atong sulod gabi sa maleta katong wala na nangagamit, gilabay nako siya. Ah, uh, nakita nako ning sapatos ni bungad ang color, sus na anak ko sa cellophane nga sapatos gyud ni siya. Sapatos, so anak ko wala wala na ko siya giukab ganiyang buntag, no. Gidiretso na ko ni siya danok diri sa amo, uh, gibutang sa among kwarto kay wala na ko siya gibutang didto sa sala kay basig ilabay sa hapon. So anak ko basin di ay naapay magkuha na ko aning gamitan ni, basig na pa ko'y mahatag ani dito sa Pilipinas, mapadalag package. Oh, swerte kaayo. <laughs> Wala jud ko nagmahay, as in. Nindot kay siya nga sapatos, guys. Wala ko balo unsa ni siyang klase nga brand, pero nindot jud kay siya, gaan kay siya, gaan. As in, gaan. <laughs> Kabuinas! Crocs, guys, Crocs. Crocs nga sandal. Dako na kay kog baba diri makasab-an ako ani. Wow! Grabe sa tag-iya ani. Rich jud kay siya, guys, gipanglabay niya Crocs nga brand, Crocs. Nahil medyo hili, hilis na siya pero bugat-bugat din Crocs, guys. Dili kay siya kuan. Ah, dili na ko kabalo ko nga. Hugaw manggaling ni, pero as in na-amaze ko. Amaze ko sa mga basura ron. <laughs> Wow!
Ang bag gyud as in. So, shout out day ko sa akong mga kani. Hatag jud ko ni sa imuha, Bert, as in nindot kay siya tela, Bert, baga kay siya nga bag, mura siya bugaton siya. Original siya kay ang naa siya'y kuan sa sulod. Naa pa siya gani plastic oh. Naa gyud siya brand sa sulod oh, nakasulat kani mga ingani gani original na siya basta naa sa panit kaning ingani ana original na siya. Wow, pangkuuto na to kay basig naay kwarta gi pakapino. Naa pa siya mga cellophane, guys. Wow! So naa po day ko'y nakuha nga. Wow, grabe, daghana. Thank you, Lord. Kay mo na sad kong gitulak aning agi gikuhit ani nga basura nga kuan kay dili ko hilig jud mamunit og kanang mga basura nga dili na ko makita. So may gani gipasilip jud ko aning sapatos kay nakita jud nako siya nga sapatos kay kung wala na ko ni siya nakita, dili na ko ni siya puniton. Ingana ko mamasura kay maulaw ko mag-ukay-ukay samot na ganinang buntag nga nagdali-dali pa jud ko. Siguro gisugo jud kog papunit kay gamit gyud siya. Siguro thank you jud kaayo sa mga blessing. As in blessing kay ni. Pagkakadlawon pa diay guys, before nato to napunit ang mga bag ug sapatos, alas singko pa lang ni mata nako kay akong mga classmate nag-comment sa akoa kay gabii nga video naa sila nakita nga cellophane nga murag Burberry nga porma nga bag. So wala day nako to nabantayan gabii, unya karon wala na to siya na kay dili lang pud ako na masura, makita ninyo unya sa video nga naa poy lain na masura. So dara akong gidala, napunitan nako siya kay murag nakaangay ko ani og kuan pero dili ko mogamit ani, guys.
Ako ani siyang ihatag gihapon no, kinsa kong mahatagan ani or unsa i-raffle. Naa siya basa pero ako na siyang gipauga ganinang buntag no. Karong gabi akong gikuha na wala na ang watermarks. Nindot na kaayo siya, wala na itong tubig nga porma sa bag kay nabasa siya sa ulan gabi. So mao ni akong gidalag balay, ako siyang gibulad, mao na ni ang resulta niya. Na uga siya sa init ang watermarks. Nindot diay no kay naa pa pud siya gamay nga pitaka pero naa siya'y murag paknit sa likod, pero okay ra na kay ang atubangan okay kaayo, handbag ni siya nga panit. As in panit siya nga gahi kay nga panit, ambot sa klaseng panit ni, pati nang handle niya gahi kaayo ning tikig, pati ang pitaka ambot sa klase nga bag ni, wala ko kabalo kay wala man puy nakasulat nga kuan. Um unsay iyang pangalan. So nindot diay kaayo siya. O grabe gyud ang grasya nato karong uh, month sa bamasura no. Daghan jud kay kong nakuha nga mapapackage nako sa Pilipinas. So dili na kaayo ko nga maka uh, mamalit para mapuno lang ang package. Sa kani pa lang ang package murag mapuno-puno na gyud akong package ani no. Unya dili ra day ako ang namasura no, tura na ibabae isa nagdaladalag cart pagkabuntag. Unya pagkakadlawon nga pagawas nako sa balay ganina alas singko, nakakita kog lalaki nagdala pa siyag sakyanan guys para mamasura. So may gani wala na punitan tong bag ug sapatos no, naswertean para jud to sa ako ah.